Kasi po, tatlong araw lang po yung load ko eh.
Sir, wala na rin na naman kayo.
Ano na lang. Cha-cha, sesend ko sa kanila.
Oo. Ayun.
Ayan daw, kailangan ni Chacha ng ano, ng bagong cellphone.
Ayaw na, hindi nyo kamo matatawagan.
Maulan eh mo.
Yun nga at napunta tayo kay Chacha na nagpatulong doon sa cellphone niya.
Malapit lang.
Nangungulit kaya pinuntahan ko na. Dahil nga medyo magiging busy-busy na naman tayo sa kung ano-ano mga pinagkagawa natin. At saka yan, nasa San Simon na tayo at hindi rin nagawa yung cellphone ni Chacha. Dahil kahit yung manggagawa din na pinadala ko na rin sa manggagawa, eh hindi rin gumawa, nagawa. Basta nagkaroon ng error doon sa cellphone. Na sabi nga ng ano eh pang palit na raw. Kaya yun, Chacha ay nalungkot. Makikita niyo yung itsura ron sa unang mga video. Eh yun. Kaya sabi sa mga niya, sa mga sabihin ko raw sa mga pininsan ko, sa mga pamangkin niya na baka naman, o konti pag-share-sharean daw kung may trip dyan. Pero sana makapaghintay pa si Chacha. Malay niya sa October kung matutuloy. O de baka hindi lang cellphone mabili niya. Basta, yun. Tsaka yun niya, naabutan na ako ng ulan. Nak ng toko. O, malas ng konti. Hapon na pumunta dyan para mga alas 3 ng hapon. Tapos, yun nga, naabutan na tayo ng ulan sa daan. Kahit papaano eh, safe naman dahil meron naman tayong kapote. Tsaka yan, may binigay na bigay sa akin si Chacha. Eh, binigay ko na lang doon kay Tito Haji dahil dapat naman daw talaga kay Tito Haji yun. Kaso nga mga wala nang pupunta ron. Eh, yun. Sa akin binibigay. Sabi ko, hindi, bigay mo na lang kay Tito Haji. Kaya, nung pag-uwi ko, hindi na ako nalaki kila Tito Haji. At ito na, nakita nyo naman, napakadulas ang daan. Takbo ko dyan, mga 40 lang siguro o mas mabagal pa. Pero ayan, kahit papaano naman, masarap pumunta dyan dahil wala nang traffic. Pero balang araw siguro magiging traffic na rin yung lugar na yan. Dahil nakita nyo naman kahit saan traffic. Pero ayan, kagandahan niya dyan, walang ka-traffic-traffic, walang masyadong dumadaan. Paunti-unti lang. At nakita nyo naman, pinagbibideo pa rin ako kahit umuulan. Yun, salamat sa Samsung natin. Kahit Samsung lang to, malaki pakinabang sa atin yung cellphone na to. So ayun, pagka-uwi ko dyan mamaya, eh, magpo-food trip lang ako ng konti. May masarap na parang may sabaw-sabaw ron sa Santa Barbara sa may tapat ng barangay lang. Na-share ko lang tong video na ito. Kaya yung mga pininsan ko mga panood nito, sa mga gusto rin magpaabot sa inyo, Gcash nyo na lang kay Tita Chacha. 2.5 lang naman yung target niyang cellphone. Eh, di, o sige, 500 na ako. Basta yun lang.